Ang mismong hepe ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G Pampanga na si Police Chief Inspector Bienvenido Reydado ang sentro ng operasyon ng C I D G Anti-Crime Group kagabi. Naaresto si Reydado kasama ang anim na civilian agents ng C I D G Pampanga sa magkakahiwalay na raid sa Pampanga, Bulacan at Maynila dahil sa pagkakasangkot umano sa iligal na droga.
Ang ginagamit nila mga civilian agents nila are actually, uh, some of them are actually uh, with warrants of arrest.
Nakuha na ng grupo ni Reydado ng limang high-powered firearms, labing isang pistola at iba't ibang uri ng bala, mga cellphone at mahigit dalawang milyong pisong cash na hininalang mula sa benta ng shabu. Karamihan umano sa mga armas, walang lisensya o kung meron man, pasuna. Ang modus ng grupo na tinatawag nilang Agaw-Bato, manghuli ng mga Chinese drug lord at ibenta ang mga nasabat na droga.
At dito sa Agaw-Bato na to, ang uh, sistema nila is huhuli sila ng isang, mostly Chinese ang uh, hinuhuli nila rito, kukunin nila yung staff, ne-negotiate nila kung magkano babayaran pa na pera, tapos papakawalan nila yung uh, drug trafficker.
Dalawang buwan daw isinailalim ng C I D G A C G sa surveillance ang grupo ni Reydado kaya matibay daw ang ebidensya nila. Lumabas din sa investigasyon ng C I D G na dati na ring may kaso si Reydado.